Hello, what up mga kabakyard? Magandang hapon mga kabakyard. Nandito na naman tayo sa bundok. Pupunta tayo sa Talipapa mga kabakyard. Makabili ng asin, bitsin, gamit sa bahay. What up, what up mga kabakyard, magandang hapon. Tingnan mo yung bundok mga kabakyard, nasunog na talaga. Sa sobrang init dito mga kabakyard, oh. Talagang nasunog na yung bundok dito. Ayan. What up, what up? Ako pala ay nagpapasalamat uli sa mga lahat na sumuporta sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta. Ayan oh. Nasunog na. Tayo dadaan. Nasunog na sa init. Ayan. May araw, hapon na. Maganda agad yung oras mga kabakyard maglakad. Dahil hindi gaano mainit. Pag maglakad ka dito ng medyo maaga pa, talagang grabe ang init. Kaya ganito, maganda pa hindi gaano mainit. Yan, nasunog talaga oh. Ano? Malayo-layo pang lakarin natin mga kabakyard. Shortcut kasi ito mga kabakyard. Ali, tiyaga-tiyaga lang, ganun talaga buhay mahirap. Talagang gaano man yan kalayo, talagang mararating natin yan. Mga kabakyard, tanaw na natin yung highway, ay no. Marami nang sasakyan, no. Tatanaw na natin. Medyo malapit-lapit na tayo. Medyo pa lang, medyo. Ayun, dito na tayo sa highway. Lakad pa rin tayo.
Sabi nilakad natin mga kapatid. Eh wala tayong magawa. Wala tayong magawa kundi pilit ilakad ang ating dalawang paa para makakarating sa ating paroroonan. Buti sila, ang motor ko paa. Paa lang talaga. Ayan. Hanggang dito na lang mga kabakyard. Kasi yung talipapa na yan, oh. Ayan, dyan ako bibili. Ayan, oh, malapit sa Carwas. Dyan ako bibili. Maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe at share sa maliit kong channel. Thank you. God bless po. Bye-bye.